Yara na sa maayo nga kahimtangan ang mga nagkalalipong nga mga estudyante sang Passi City College nagapatigayon sang acquaintance party sa Passi City Arena sang nagtay-og ang linog kagab-i. Sa interview sang Bombo Radyo kay Hannah May Chavez, residente sang Passi City, kag isa sa mga nagtambong sa acquaintance party, iya ginapahayag nga malipayon pa ang mga estudyante kag faculty and staff sang gulpi nga nag-blackout kag gilayon nga nagtay-og ang lugar. Ginpahayag man nga bangod sa kahadlok, may mga estudyante nga naka-eksperyensya sang panic attack kag nagkalalipong. Ginbuligan naman sang PCC ROTC students kag criminology interns ang mga apektado kag ginpagwa sa Plaza Paloma. Nagresponde man gilayon ang Bureau of Fire Protection, kapulisan kag Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office agud masiguro ang seguridad sang tanan. Nagpadulong man si Mayor Attorney Stephen Palmares kag naghatag sang service agud magdul-ong sa mga estudyante pauli.
The estimated number of attendees were more than 3,000. So, maybe 3 to 4,000 ang tawo tuya. Kay, of course, it's an acquaintance party of first years to fourth years. Ang mga estudyante nga nagkaralipong kay tungod, syempre, sa kulba, kay first time guro namon tanan nakabatyag sang malawig kag kusog nga linog, di ba, sa Passi City, kag sa kung sa diin man kay kalabanan sa amon, first time namo kabatyag nga katudo, kabuhay sang shaking sang ground. So, ang iban guro mga kabataan, di man naton mabasol kung ginpangkulbaan man sanda sang natabo tuya sa ato nga City of Passi Arena. More than 10 ang students nga nalipong, but all were given first aids and were brought immediately sa atong hospital for immediate care. Ang pag tong natabo to, dasig man ang pagresponde sa ato nga city officials. So pagkapira ka minutes, nag-abot lagi si Mayor. Halin, gahimo siguro si Mayor tani may official travel siya. But then, nag-adto gid si Mayor kag mag-assess ka situation kag mag-give solution sa sitwasyon sa City of Passi Arena, since we know there are thousands of people in there.
Nabatian ang pahayag ni Hannah May Chavez.
50 minutos makaligad sa alas 4 sa hapon.